Yung ano, yung walang ano ma.
Mamili ka na. Bilisan. Saan si Kuya? Oh, Junji.
Magkano ba dalawang pera?
Basta kumuha ka na. Ilan din?
Mahal yun.
Kumuha ka na ng blouse. Oh, yung ano.
Wala nga ano, puro may ano, bulsa.
Eh.
Sarap ng laruan yung dalawa. May medyas na, may sapatos, may ano na. May sapatos na na. Boxer na lang.
Ito, sando, oh. Huy. Sando, oh, sando.
Ano bababa yan?
Panlalaki to.
Sabi mo eh, dito ako kumuha. Ma! Tama, gusto kong puro mama oh. Ma? Baka ma, ma, baka maano to. Halika na, anak. Mapayong.
Maliit yan, anak.
Ba sabi mo? Kailangan ng payong kasi tag-ulan. Tapos na may payong no.